Magandang araw po. Ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Nagbibisita kami ng mga naka-ICU na bougainvillea ni Mrs. Ayan.
Hello po.
Tinitingnan natin kung may mga ugat na sila. May mga date-date yung mga yan eh. Para makita natin.
Ito oh.
<clears throat>
Tinanim ko ng 3/28.
Oh, 328.
March 28.
Okay.
Binuksan ko siya ng 2/29. Isang buwan na isang araw.
Ayan, may mga date oh. Titingnan natin kung may mga ugat na ito. Papakita ko sa inyo. Pagka ganito na mainit ang panahon, dito lang kami sa may ano, buhayan namin ng mga bougainvillea kasi sobrang init dito sa ano, sa Isabela, Philippines. Yung mga hindi, yung mga taga ibang bansa, eh, dito sa Philippines sobrang init ngayon. Yung mga pinapatubo natin ng mga bougainvillea dapat binibisita din. Gaya dito, ito, oh, bibisitahin natin. Ito, yung mga ganito, makikita natin na ano, ayun oh, may mga ugat na oh. Ito, Black Maria pa ito. Madali lang magbuhay ng bougainvillea basta ano, alam mo yung mga pamamaraan na gagawin.
Ito malaki ng butas dito.
Pagka ganito na may mga ugat na, binubutasan na.
May butas siya na ano.
Ibig sabihin may butas na daw ito, ayun oh.
Maliit.
May butas na dito.
Isa pa lang.
Kasi para pag binibisita natin, nakikita natin yung mga dahon na nalalaglag yung iba. Kasi pagka hindi mo tinanggal, nagdadamay siya ng ano, pagkabulok ng mga. Gaya dito sa mga ganito, ito pagka malaki na ang butas ng ganito, ibig sabihin nabutasan na yan. Kasi unti-unti na pinapalaki yung mga butas para masanay sa hangin. Ibig sabihin nito, buhay na ito. Tingnan uli natin. <clears throat> Kuberan ko si Mrs. Eh, ayun eh. Eh, trabaho na yan eh. Mag-check ng mag-check yan para magsalita naman, commander ko. Ito yung singer na misis ko.
Sorry.
Ay, kailan lang ito.
Ayan oh, makita niyo oh.
Haba na.
Ang haba na ugat oh. Ito, malaki na yung butas ng ano na plastic niya. Ilang araw pa to, i-open na ng husto.
Ito, bago lang ito.
Makita niyo, kaliliit lang ng mga binubuhay oh. Mga ganyan lang oh. Kaliliit lang. Mga ano ito, magagaling mamulaklak yung mga pinaglalagay namin ngayon. Talagang
Ito na ano, April 1 na.
tatalian pa ba to?
Pala ng konti.
Wala yung tali dito. Ay, ito.
Oh. Ito, tatlo na, ay apat na ang butas.
Ilan ang butas niya?
Apat.
Yung mga gawi dito, mas nauna ito. Yung mga gawi doon, yung mga iba doon wala pang ugat. Kaya dapat may date siya. Lalagyan mo ng date para noon. Alam mo kung ano na, ilang ano na siya. Tingnan ko lang kaya. Ayan oh, yung ganyan yung ugat niya eh. May ugat oh. Liliit lang.
Ito, may ugat din.
Nakita niyo oh. Ito kaya may kahoy na ganito. Dito tinatali yung ano, yung plastic para hindi sumayad.
Lahat ng andito sa supot na to may ugat.
Ayan oh, may ugat oh, mga bagong-bago oh. Makita niyo? Ganun lang ang pagpapaugat nito mga bougainvillea. Wala na to. Halos pala lahat ng isang supot eh, ano eh. Ayan yung mga ugat niya oh.
Oh. Ito, laki ng ugat ko.
Yan. Ito oh. Tignan niyo, ang lusog ng ugat niya oh.
Lahat meron.
Lahat mayroon. Oo. Ito, tingnan niyo, ang dami ugat oh. Oh, ganyan lang kadali na magpabuhay na mga bougainvillea. Ayan, isosoli pa, hindi pa ilalabas yan. Kasi pagka ito na nakita niyo yung dahon niya, ganyan oh. Pagka inopen mo agad yan, malalanta pa yan. Kaya dapat dahan-dahan lang, bubutasan lang padahan-dahan. Papalakihin lang padahan-dahan yung butas niya.
Kagaya nito, apat na ang butas niya. Meron pang may ugat.
Wala pala supot na. Ito, kailan ito?
Wala pa rin. Ito kaya, meron na kaya. Tignan mo kung meron na to. 3-7.
3:15 ito.
Ay, mas mauna to. Baka meron na ito.
Ito, tingnan natin. Hindi natin alam kung may ugat o wala ito. 3, ano ba ito? 15.
Wala pa isang buwan.
Oo, hindi. Tingnan natin. Munduring ito. Tingnan natin. Kinuha ko doon sa malayo. Kasi yung iba, mabilis magugat. Yung iba, nahuli. Hindi rin mang sabay-sabay. Yung iba, 15 days lang eh. Hanggang.
Ito 7 oh. Nung March 7. Tignan natin kung hindi, wala pa.
Yan na, buhay ng lahat yan. Ay, buhay.
Tignan ko lang kung ano.
Hindi, ito. Tingnan ko ito. Panay munduring ito eh.
Wala pa yan. Kasi ilang araw pa lang.
Ay, ito, ilang araw pa lang ito.
Ay, ito meron na oh. Wala pang isang buwan.
Oo, ay siyempre. Oh, ayan oh, dami oh. Buhay na. Ang bilis magbuhay.
Wala pang isang buwan.
Tag-init pa ngayon. Tag-init pa ngayon.
Ay, yung isa wala. Ay, naputol yung isa. <laughs>
Ano putol?
Oo.
Naiwan.
Naiwan.
Ito kaya wala pa dito?
Wala pa yun.
Kailan lang ito ano?
Kailan lang yan?
Meron na, yun oh.
Ay, meron na?
Ayun oh, lusog oh.
Eh, ilang araw pa lang yan.
<laughs> Ilang araw pa lang ito.
15, March 15 di, ano pa lang ito, April, oo.
Mag 20. 20 na. Ayan oh, may ugat na oh. Pangbutas na din. Tingnan pa natin yung isa dito. Oh. Munduring itong mga ito, sama-sama sila. Tingnan. Oy, wala pa.
Ito, ang haba. <laughs>
Ang sarap
Magbisita.
magbisita ng mga ganito. Matutuwa kapag ganyan kalalaki yung ugat, makita mo. Ayan oh, haba oh. Tingnan pa natin yung iba dito, baka meron naman. Kasi kung minsan di nga nagsasabay-sabay. Ito pampasaya namin ni Mrs. ito eh. Ay, meron na, mali. Ayun oh, meron na din oh. Ayun oh, lumalabas na pero maliit pa lang.
Ang bilis, ano.
Bilis. Sobrang init pa ng panahon. Pagka matatanda na, pagka ganitong mga oras, mga ganito, dito lang kami sa lilim. Bisita. Kasi pagka hindi mo binisita nga, eh, ano. Ito, may ugat na.
Ito yung mga bago kanina lang.
Yan. Ako ba ito kinuha dito?
Ito, ito. Ito, malayo to doon.
Ito, saan ang ito nito?
Ito, sa may check na ito.
Ito ba ito?
Ito, may check ito.
Malayo.
4-7.
Ha?
4-7 dito kaya.
Hindi, ito. Ilang date ito?
3/13. March 13.
17. 20 days na mahigit. Ano? O, tingnan natin ito. 20 days na mahigit na ito kasi may date ayun, oh. 3/13 ba?
Oo, 3/13.
Eh, 17 plus ano ba ngayon?
7 ko binuksan nung March, ay April 7.
Tingnan natin. Nakakatuwang magbuhay ng bougainvillea eh. Tingnan. Titing.
Ano ba yan? Ayun lang.
Ayan, <laughs> may ugat na oh. Dami oh. Ay, dalawa na lumabas na ugat oh.
Magkakakulay yan.
Anong kulay ito?
Tingnan ko lang. Oo, isang ano lang yan.
Anong klase kaya ito?
Hindi ko maano. Hindi pa nag-aano ng dahon.
Hindi ko makilala na.
Mga maliliit pa yung dahon.
Bisitahin. O, ayan oh, dito may ugat oh. Kasi pagka nag-ugat ng ganyan, eh, tuloy-tuloy na yan. Basta marunong ka lang magpasingaw, tuloy-tuloy na. Huwag lang aapurahin. Ganyan lang. Kakatuwa.
175 ito. 175 ata.
Ang dami na.
175. 175.
<laughs> 175 times
6.
600 plus yung 75 ba?
Yung 50 eh, 300. Eh, 900.
1,000 na pala. Pagbukas tayo ng bago, ano ba yan? 4-7. Tingnan natin.
Yung anong date?
Ay, may mga bago na yan.
Hindi, yung anong pagbago yung kanina lang. Ngayon lang. Kanina lang ako nagtanim ng bago. Ayun o. Kanina lang.
Ay, wala pang hamog doon.
Ay, yung ito nung 4/7.
Ay, wala pang ugat, ano?
Ay, wala pa.
Bakit? Nakita nyo pagka ganito. Tingnan natin ito kung may ugat na to.
Ay, meron na. Ayun o. Nachikan na. Chine-checkan ko.
Ay, may ugat pala to. Tingnan natin.
Sarap magbisita eh. Kasi si Mrs., diyan nakatoka. Ako naman eh dito. Kaya tutulungan kami dito, tinutulungan ko rin. Pero pinaka mas marami siyang oras dito kasi eh, alam mo, siyang babae, ako doon sa labas. Nagsasalin, nagsasalin din siya. Nagdidilig, kung ano-ano sa akin doon.
Hmm.
Tingnan natin kung may ugat. Oh, malusog 'tong na. Ayun oh. Oh, tignan mo ang ugat oh. Dami. Laki na.
Yung katabi. Meron din.
Wala nga ito. Hindi, ang laki na ng dahon nito. Ba't ganito?
<laughs>
Ang haba na ng usbong. Oh, ayun oh. <laughs> Ang daming ugat oh.
Saka bago na yung ano.
Oh, nag-usbong na no.
Gasbong na. Kahit
Bago na ito, wala ito dati.
Kahit
Ang haba na. Ito, ano lang, tiyaga-tiyaga lang ito. Magbuhay. Si Mrs. ang naka-con dito, naka-steady siya rito. Pagka umaga, nandyan na yan. Binibisita na niya. Kasi tinatanggal na yung ano, pagka yung mga 1 week, bibisitahin niya. Pag may mga lanta na dahon, yung ano, yung, kasi kung minsan pagka may nalalanta na mga dahon, pag hindi mo tinanggal, magdadama yon. Pag nadikit sa puno, makita mo mamumuti yung puno. Eh, may posibilidad na hindi magtuloy. <clears throat>
Ito yung iba.
May hinahalo na dito, tapos naman ito.
Dito, dito, dito.
Dito? Dito ata.
Nandun yung mga medyo bago-bago pa rin.
Masyado rang makalat ngayon sa amin dito kasi yung mga ano, napansin niyo marami dito ng mga dahon kasi hindi pa kami nagwawalis. Yung mga nalalaglag na dahon ng mga mahogany na tree. Ang ginagawa namin diyan para bago namin walisin, hintayin muna namin malaglag lahat kasi kung araw-araw mo wawalisan, sobrang pagod. Kapag nalaglag na lahat, saka namin wawalisin. Minsan na, di ba?
Pero bago na lahat na.
Na, maaari pwede natin walisan ito.
Nagwalis na ako kanina doon sa gilid.
Ay, doon.
Diyan, diyan yun.
Ay, kaya pala naman ay.
Dalawa lang kami ni Mrs. na nagtatrabaho eh sa garden. Libangan na namin pagkaraan may income pa, di ba? <clears throat> Pagkaraan pagkagabi, pakanta-kanta lang, o di ayos na, di ba?
Kantahan time.
<chuckles> Eh, may channel siya din sa ano eh, sa YouTube, kumakanta siya, Singing Lola.
The Singing Lola.
Ito. Pasyalin niyo siya sa ano, The Singing Lola, siya 'yon, misis ko. Baka <laughs> mag-subscribe na rin kayo eh. Magaling kumanta yan pagka <laughs> Ako eh, patsamba-tsamba, kumakanta rin ako pero patsamba-tsamba lang siya.
<laughs>
Talagang magaling. Kaya lang mahiyain kasi misis ko na 'to eh. Ayaw ngumiti ng ngumiti. Sabi ko, pagka kakanta ka, ngingiti ka, tsaka medyo kuwan, eh mahiyain. Eh, hindi pa sanay. Hindi talaga mahiyain 'to eh. Hindi siya yung marunong na yung ano, yung nakangiti. Kasi nahihiya siya, mahiyain. Pero mabait. Kaya lang <laughs> hindi naman ba common hindi ngumingiti eh. Masungit, hindi, mabait, kaya lang mahiyain. Hanggang dito na lang ang video namin mag-asawa na 'to. Sana ganyan lang, papasal-pasalin lang natin yung mga pinapatubo natin na bougainvillea. Maraming maraming salamat, bye-bye.
Huwag kalimutan mag-subscribe sa The Singing Lola.
Ayun, The Singing Lola, siya yun. Bye-bye.
Bye-bye.